Hello everyone! Hello mga person! Asa ko dapit? <laughs> Asa ko camera dati dire. So ayan mga person, magpa-vlog tayo. Ayan, welcome sa aking vlog for today's video. Ayan. So medyo nag-ano tayo ngayon. I-update natin ang ating channel mga person dahil matagal na yun akong hindi nakapag-vlog. Almost mag one month na siya. <laughs> Hindi naman. Yes, mag almost one month na siya. Pero may premiere ako this coming August ten ata or August five. August five pala. So, malapit na yon. Maram, may, malapit na yung premiere ko kasi i-ano ko na lang yun siya. Medyo natagalan yun. Hindi ko siya na-publish kaagad. Kasi hindi ko siya pwedeng i-publish kaagad kasi naka-schedule na ako ng premiere. So, ito na nga mga person. Bago ang lahat, kumusta kayo? Welcome sa aking channel! Ayan. Ano ba to? Bakit mga dilim-dilim ng mga kalagayan natin? I-ano natin ang ating... Wait lang guys. Bakit madilim ang ating... Ayan, mahayag na siya. <laughs> Ayan, meron na tayong ilaw. So, nakapag-ilaw tayo. So, dito ako sa kwarto namin mga person. So, i-update ko kayo kasi mag, magka-cargo, magpa-cargo kami guys. So, ayan. Magpa-cargo tayo ngayon mga person. Medyo blurred talaga yung camera ko. Ayan, dito tayo sa mahayag na area. Kasi guys, mag-ano ko, magpa-cargo kami. Pero sa totoo lang mga person, hindi ako masyadong masaya itong cargo na to. Kailangan ko talaga namin magpa-cargo dahil marami po kami ipapadala sa Pilipinas. Ito, <laughs> at nasa labas, marami pa siya. So makikita ninyo, ipapakita ko mga person kung ano. Kasi alam nyo guys, malungkot talaga ang pagkapakargo ko ngayon. Kasi nung bumili kami ng mga, hindi naman pwede na papadala natin mga damit lang or mga gamit lang sa bahay ang ipapadala natin. Kundi may mga pagkain din tayong ipapadala. So kaya, ang pangit talaga ng camera ko. Bakit ano nangyari sa cellphone ko? Matagal na kasi hindi ko nagagamit tong ano ko or talagang sadyang pangit lang talaga <laughs> si Inday.
Oh my God. Ayan. So, ito na nga. I-ano tayo, mag-update tayo. So, mag hindi na tayo mag-i-intro-intro pa mga person. So, ito na nga. Welcome sa aking channel. Ayan, nagfi-filming si Inday. So, medyo magpaayos eh. Hindi ko na naayos yung buhok ko na ano, medyo mataas na siya. So, hayaan na natin mataas to. So, malapit na naman ako mag-uwi ng Pilipinas. Sa Pilipinas na ako lang. Gusto ko talaga guys, magpakulot ng buhok. Kaso lang, maraming disagree sa buhok ko. Ayaw nilang magkulot-kulot ako. Ayan, trapuhan nga natin tong lens ko kasi hindi ko alam kung ano nangyayari sa lens ko. O talagang, ayan! <laughs> Ang lens lang, ang ano pala, ano lang pala sa camera lang talaga siya. Hindi ko talaga siya naayos kasi mainit. Tapos nag-i-easy ka. Ayun. So, ipapakita ko sa inyo mga person kung anong binili namin. Nag-worth talaga siya ng six hundred ata. six hundred. Papadala namin sa Pilipinas. Nagbili kami ng mga ano, yung mga pagkain sa Pilip, sa para sa Pilipinas. Ito na nga guys. Ayan, ito na yung mga binili namin na sobrang mahal siya. Para naman pag uwi ko, wala na akong masyadong dadalhin. So, ito yung papadala natin. Ayan, bumili ng toothbrush. Mura lang naman siya. So, ito, para naman sa mga paano natin. Nagbumili kasi kami ng gatas para sa papa ko, Ensure. Ayan, nasa ilalim. Hindi ko na siya masyadong anuhan. Ito siya, medyo mura lang naman to. twenty lang siya. Oo. Special offer mga <laughs> guys. Ayan, ito yung Ensure para shout out naman dyan sa Ensure. Hindi po to ano. Ayan. Kasi mas, mas mura lang dito ang Ensure sa Dubai. Mahal kasi daw sa Pilipinas. Kaya ayun. Pero nung, nung binili namin to lahat mga guys, ayan, binili namin to is six hundred na po ito. So, iniisip namin, pag ina-convert po natin yan sa peso, guys, eleven thousand na po yan. So, eleven thousand na po yan siya, guys. Kung i-convert natin yan sa peso, yung binili namin sa dirham. So, di ba? Naisip namin, yung itong last na talaga tong pakargo na to. Kailangan namin magpakargo mga guys kasi, ano nangyari? Kailangan namin magpakargo kasi, ano siya, mm, maraming binigay sa amin ng mga damit. So, anin namin tong mga damit na nandito. Tapos, meron kami mga vacuum na binigay sa amin. Nandoon. Papakita ko sa inyo. Makikita niyo na sa inyo. So, aabangan nyo guys. Kasi marami talaga kaming ipapadala. So, kaya nga, na kailangan namin magpa-cargo. So, ito na nga. Uumpisahan na natin kasi, ano lang natin, i, ang tawag nito, time-lapse lang natin para hindi masyadong mataas yung video ko. So, okay, let's go guys.
Ito na nga mga person, natapos ng isang box nung ano. Ayan, diba? May kulang pa siya. Meron pa kami ilalagay ito. Kailangan namin yung ilalagay. At ito pa mga person, ilalagay pa namin ito mga guys. Meron pa kami sa, sa next box, box na lang to kasi ano, wala na kaming lugar doon sa first box. So, yung isang box coming pa siya, nag-order pa kami. Ayan, mga binigay po yan sa amin. So, ayan. Ito, palagay, dala natin sa Pilipinas mga guys. So, ayan. Kailangan namin ilagay sa box. So, mahirap talaga kapag ano, kailangan namin siya ng isang box. So, nag-order na kami ng isang box. Bali, tatlong box ang kailangan namin. So, yun ang maliit. Ilalagay namin yung mga pagkain na binili namin mga guys kasi ang mahal. So, mabuti na lang, i-, binigyan kami ng sa amo namin. Ayan, binigay sa amin. So, apat yan siya mga person. So, apat siya. Ito, apat. Uh, so, diba? Meron na kaming pang beer. Ayan, sa Pilipinas na lang dalhin guys. Para pag uwi ko, inshallah, lapit na akong umuwi ng Pilipinas, magbakasyon mga person. So, ano na lang.
Secret muna sa ngayon. So, ayan, ito na. Naglalag si Inday. So, ito yung mga ipapadala natin. Binigay ito sa amin. Hindi namin to binili guys ha. Yung binili lang namin is ang pagkain. Pero, ito na po yung last namin na padala sa Pilipinas kasi ang mahal po ng pabagahe. Hindi po siya basta-basta. So, ayan. Kaya, ito na siya ang last, mga guys. Ready na. Tapi sa mukha ning bataan niya mo na may chikiting patrol.
Social ka niya mong pangdikit sa pangalan guys.
Ano may padikit sa mo pangalan. Ingon ani ni siya mga person.
Hawa, Ugyong.
Ready na siya to pick up. Paabot ta di ugma. Yan na siya pagtaod. Pilit-pilit lang.
Siya. Ano naman siya sa akong lubot? Gom!
Nagtuyok-tuyok na pod. Tanaw ra gani siya ang bataan niya mga person. Oh. <laughs> Baliktad. Oh.
Ay, baligtad.
Sarah Sakel. Larga na siya. Daghan kay mi guys. Ayan. Hoy, maumod ka, kuradang. Sakto na?
Gunding eh. Gunding tira. Guys, oh. Sa ninyo na guys. Yung siya guys. Social guys, di ba guys? Social. <laughs> Na magisi ang papel guys. Uy.
Ambak-ambak pa na pa'y pa.